Hello po. Hello po sa inyong lahat. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay 20, 22 ng umaga, ng kan? Okay, 23 na pala. 23 ng Oktubre. Araw po ngayon ng Huwebes. At ang oras po ngayon dito sa Los Angeles, California ay alas 7:07 ng umaga. At nais ko po mag-vlog, mga kababayan, mga minamahal, patungkol po dito kay Joel Villanueva. Opo, mainit po ngayon eh, na balita. Halos lahat ata ng vloggers eh. <laughs> Siya ang binablog ngayon eh. Ngayon, ang title ko po ay Joel Villanueva, hindi malayong suspindihin ng Senado. Yan po. Yan po ang tatalakayin ko ngayon. Maraming magagandang <laughs> title, pero ewan ko, ay dapat hindi naman tayo mahuli sa title o kaya ay yung tama lang, hindi ba? Ang title ko po ay Joel Villanueva, hindi malayong suspindihin ng Senado. Yan po ang ipapaliwanag natin bakit. Ngayon, ito po si Joel Villanueva ay nahatulan pala ito ng ombudsman. Opo. Noong November 2016, nahatulan ito ng ombudsman. Pero actually hindi hatol. Kasi prosecutor po yan eh. Special prosecutor po yan for erring public officials. Ngayon ay kasi nga kung matataas na opisyal, hindi kaya po ng local prosecutor o yung ordinary prosecutor. Opo. Kailangan talaga may special prosecutor. Yan nga ombudsman. Pero ang findings ng ombudsman, guilty po siya. Opo. <laughs> Ganun po yan. Kaya mabigat po ang desisyon ng ombudsman. Kasi he has the power, the ombudsman has the power to suspend.
or to remove o dismiss from office, o pwede rin na perpetual disqualification in holding public office. Yan po ang power ng ombudsman. Mabigat po yan. At ito ay kinukonsider ito na administrative lang ito. Administrative. Wala pa po dito yung kulong. Pero pwede rin masasabi natin na kulong kung nirekomenda din ng ombudsman na iyan ay walang bail. Pag rekomendado niya, kasi nga mabigat ang testimonya o mabigat ang mga kaso. Katulad yung pagpatay ng mga tao, ganyan. Ngayon ay, okay, siya ay noong 2008, siya ay, kwan ito eh, CIBAC Party List Representative dyan sa Lower House, si Joel Villanueva. Ngayon, nakita ng ombudsman ni Conchita Carpio Morales na talagang naglustay siya ng pera. Yung pera ibinigay doon sa Aaron Foundation. Aywan ko kung ano yan, kung NGO daw yan eh. At doon daw nilagak yung pera. Ay pero, ay bogus pala yun o kaya wala naman. Kaya mabigat po ang kaso. Opo. Ngayon, ang palusot ni Joel Villanueva ay hindi raw niya pirma o hindi raw niya alam o hindi raw niya alam yung mga transaksyon. Ay bakit hindi pala niya idinimanda? Hindi ba? Bakit hindi niya hinabol yung nagpiki ng pirma niya kung mayroon man? Hindi ba? Kung mayroon man na mga opisina niya, doon sa opisina niya na nagpiki ng pirma niya, dapat kinasuhan niya o pinabilanggo niya. Hindi ba? Ay hindi eh. O, yun lang ang rason niya. Parang ganun din kay Bong Revilla at saka kay, yun ang rason nila Jinggoy Estrada. O hindi raw nila pirma. Ang kumubra ay yung chief of staff nila. O, ay yun na nga. Hanggang sa nabilanggo yun si Kwan, si Cambre. Cambre ba yun? O, na chief of staff ni Bong Revilla hanggang namatay dun sa bilangguan. O, attorney po yun, taga Zambales.
Ngayon ay ito nga rekomendado ng ombudsman na power po yan ng ombudsman, power ng ombudsman na sabihin natin na suspindihin na lang within 6 months, ay bakit hindi inimplement ng Senado? Yan po eh. Kung inimplement sana yan, disin sana, hindi ba? Disin sana, hindi siya nakakurakot ngayon ng billion. 12 billion ata yan eh. Yang nasa kamay niya eh. Patungkol dyan sa flood control project nung senador na siya. Ayan po eh. Hindi ba? Kung naatapan sana na kung saan, November 1 po yun eh. November 2016 po eh. Kauupo lang ni Duterte. At ang Senate President noon ay si Koko Pimentel, hindi ba? Hindi nila in-implement. Ayan na nga. May mga kakutsaba na pala dyan. Kasalanan din yan ni Koko Pimentel. Opo. At yun nga, natanggal naman siya, hindi ba? O, pinalitan naman siya ni Zubiri. Ganun lang po yan eh. O, ay pero ngayon, ito si Joel Villanueva, itong kung sususpindi man siya ngayon, ang kaso niya noon ay hindi naman plunder. Kasi nga, 10 million lang yun eh, yung halaga. Nung kinuha niya kunyari o budget niya sa lower house at kunyari lang ibinigay niya sa Aaron Foundation. Aywan ko kung ano yan, kung siguro yung tumutulong sa kawang o kawang gawa siguro. Uso kasi yan noon eh. Uso. O. Ay, yan po ang istorya dyan. Ngayon, ay kaya bang i-implement ni Remulla yan? Para po sa akin, power po ng ombudsman yan. Pero hindi ang mga impeachable officials, hindi niya kayang suspindihin. Sa palagay ko lang ha, kasi nga, nasa saligang batas, ma-remove lang yung impeachable officials sa pamamagitan ng impeachment. Ayan po ano, ma-remove lang siya. O, yung ginawa nila kay Sereno, foul na po yun eh. Wala na po sa hulog yun eh. Bakit? Ang nag-remove kay Sereno, yung mga kasamahan din niya din. Yung mga complainant, yung naghain ng complaint. O, at pinaliwanag ko na dito, ang nangyari kay Sereno, halimbawa, si Pedro may complaint kay Juan. O, Ay bakit ang magdesisyon ay si Pedro? Hindi ba? Mali eh, hindi ba? Siya ang complainant, nagdesisyon siya na rin. O, natanggalin si Sereno. Ganun po ang nangyari. Kaya nga po with impunity po eh, nung kapanahonan ni Duterte. They act with impunity. Walang batas-batas, hindi ba? Sila lang ang batas. O, ganun po yun eh. Kaya nga ito, lumobo yung mga ninanakaw. Bilyon po eh. Bilyon po ang ninanakaw nung nakaupo na si Duterte kasi nga ay malakas ang loob. Kasi nga with impunity nga eh. Walang batas-batas. O, hindi ba? At nasa Biblia po yan. Ang mga diktador, walang batas-batas sa akin. Ang mga diktador, hindi ka po pwede. Ako lang ang pwede. Ganon ang diktador. Pag humarang ka, ibibilanggo ka. Pag humarang ka, papatayin ka. Ganon po ang diktador. Na dapat alisin po natin yan. O, diktador, kasama na yan eh. Kasama na po yang kwan eh, yang korupsyon eh, at mga babae, hindi ba? O, i-discuss ko po yan siguro bukas, yang kwan, yang korupsyon at saka mga babae o mga lalaki. O, i-discuss ko po yan bukas. Nauuna pa nga yan eh. Nauuna pa yan. Yang sexual immorality. Nauuna pa yan. Ay hindi nyo alam yan, pero bukas i-discuss ko po yan kasi maliwanag po ang pagkaintindi ko dyan. Ang unang kasalanan ng tao, hindi ba? <laughs> Yung unfaithfulness, yan ang unang kasalanan kasi noon wala pa naman mga kayamanan noon eh, di ba? O, iba-iba na ang sinasamba nila. Yan po ang unang unang kasalanan ng tao. Wala pa noon mga malalaking building, magagarang building, mga flood control, wala pa yan eh. Kaya wala pang pira nga noon eh. O, mga barter lang, o, mga kwal lang, mga yung pinapalit lang ang produkto. O, ay, pero ang mga tao noon ay yung nga Diyos-Diyosan. Sinasamba nila ang Diyos-Diyosan. At ang isa sa pagsamba sa Diyos-Diyosan, may inaalay na babae, hindi ba? O, inaalay yan. At ayun lang nga, sexual immorality na yan. Ayan po, i-discuss ko po yan bukas na halos lahat po ng itong mga diktador o mga nagkukorupsyon, mas nauuna pa po yung sexual immorality. Opo. At doon sila nadadala. Nadadala sila doon.
At yung example ko bukas, hindi nyo pwedeng pasubalian yan. Opo, hindi pwede. Kasi nga ay <laughs> recorded po yan eh. Opo, balik po tayo ngayon dito. Ito si Joel Villanueva ay bagamat maliit lang yung pera na involved doon, 10 million lang po eh. Kaya hindi siya pwedeng i-plunder. Ang na-plunder noon ay sila Jinggoy Estrada kasi nga more than 100 million po eh. Si Enrile at saka si Bong Revilla. Opo. Ay, pero may rekomendasyon ang ombudsman at ang ombudsman, yan po ang power niya eh. Opo. Kaya ako, sang-ayon po ako na suspindihin yan para hindi na aabot ng malaki. Baka aabot na yan ng trilyon eh. Opo. Nang dahil lang doon sa nag-umpisa sa 10 million, 10 million lang po nung congressman siya, o, ibinigay daw niya kunyari sa NGO, non-government organization, aywan ko kung tumulong siya o nag-develop siya o nawala naman. O, yan po ang findings ng ombudsman. Pero nga, nung panahon na ni Duterte, wala na eh. Gusto nga nilang tanggalin si Conchita noon eh. Carpio Morales eh. O, ay mahihirapan sila. Mahihirapan sila kasi nga with impunity na yan eh. Nakikita na po ng taong bayan yan eh. Hinintay na lang na mag-retire at ang ipinalit ay si Martires. Pero yung isang assistant ata ni Carpio Morales, natanggal din nila yung parang sumunod kay Morales. Ewan ko anong apelyido nun. Oh. Ngayon nga, nung naupo na ito si Samuel Martires, ay kung ano-ano lang mga pinagsasasabi nito eh. Hindi ba? Nawala na sa hulog. Hamak mo, ombudsman ka, sasabihin ni Morales na wala na siyang magagawa kasi wala pa daw batas eh. Walang batas na makapagpapatino sa tao. Yun ang sinasabi niya. Hindi kakayanin ng batas. Hindi kayang labanan ang korupsyon. Ay naririnig na yan kay Quiboloy. Opo. Walang batas talaga na makapagpapatino sa tao. Iyang topic namin yan. Topic namin po yan para kumbinsihin na maniwala kay Kristo at sila ay mababago lang, sila ay masisave lang sa pamamagitan ng faith, hindi sa pamamagitan ng batas. Yun ang pinapaliwanag namin. Kaya nga walang batas na magpapatino sa tao eh. Sige, gumawa na kayo ng batas na napakaganda. Gumawa na kayo, hindi titino din ang tao. Iiwasan lang yan eh.
O, lulusutan lang yan o kaya ibeben lang nila yan. At iyan na nga ang nangyayari nung kapanahonan ni Duterte. With impunity sila eh. O, akala nila, ay hamak mo yan si Bong Go, hindi ba tatay niya eh. O, construction company niya eh. At yung kapatid niya, half-brother niya, ha? Yung half-brother niya ay supplier ata o kumukontrata. Ay noon yun siguro, pwede yan. Kung sa bayan-bayan lang, pwede pa yan. Hindi papansinin yan. Ay umabot na po dito sa kwan eh. Billion na po eh. 7 billion eh. At more than 200 contracts ang nakuha nung kapatid niya at saka nung tatay niya. Paano yan? With impunity po yan. Samantalang ang ibang kongresista o ang ibang senador gumagamit po ng mga layers o mga dami para hindi sila masakuti. Patago yan. Ay siya, tatay niya talaga eh. Paano yan? Hindi ba? With impunity nga eh. They act with impunity. Akala nila si Duterte forever, hindi ba? Forever yung lakas nila. Ayan na nga, unti-unti ngayon na ay simple, pagbabayaran po talaga yan eh. At halos lahat po ng tao doon sa comment section, nakikita ko, dapat talaga suspindihin na yan si Joel Villanueva. Ako, ang reason ko naman, baka lalala pa yan eh, pag hindi suspindihin eh. Aabot po ng trilyon yan. Opo. May kasabihan dito sa amin, dito sa Zambales, aywan ko, galing ata ng Amerikano. If you can steal a carabao, sabi nila, alam ko, galing ng kwan yun eh, ng mga Amerikano eh. If you can steal a centavo, you can steal a carabao. Ayan po eh. Ha? Kung makapagnakaw ka daw ng sentabo, makakapagnakaw ka ng kalabaw. Ay totoo yun. Ay, hanggang ngayon eh. Yan ang naririnig ko eh. Pero galing yan sa mga Amerikano. Oh, nung tinuturuan yung ay kasi ang nagtuturo noon nung grade 6, grade 5 mga Amerikano. Tinuturuan daw yung lolo ko. Ay yun ang sinasabi ng Amerikano. Oh. Yun po ano, yung lolo ko naging teacher din yun kasi grade 5 na, pwede magturo na eh. Turuan yung grade 1, grade 2. Ganun po yan ano. Pero ito po ano, isi-share ko lang po sa inyo no. Itong tatlong Bible verse, Luke 16:10, "He who is faithful in what is least is faithful also in much. And he who is unjust in what is least is unjust also in much." Ayan po. Kung ikaw ay mapagkatiwalaan daw o faithful ka muna, no? Faithful ka sa maliliit na bagay, faithful ka sa malalaking bagay. Ayan po, ano? At kung sino daw yung unjust, ano, sa maliliit na bagay, o yung nga hindi mapagkatiwalaan o walang hustisya, ayan nga, with impunity nga yan eh. Yang ginagawa ni Joel Villanueva, with impunity po yan. Ha? Nangangaral, hindi ba? Alam niyo po yung style niya, pati dyan sa Senado, style po yan ng mangangaral. Lumalakad patungong kwan eh, kabilang panig, lalakad na naman sa kabilang panig, magsasalita. Ay style lang po yan eh, para lively, hindi ba? Para bibilib sa kanya. He will go east and west or back and forth habang nagsasalita para, ay, yun na nga eh. Hindi ba? Oh. Proverbs 11:13. Pansinin niyo po yung style ni Joel Villanueva. Para din Quiboloy, hindi ba? Nakukuha niya ang atensyon ng tao, hindi ba? Kasi nga ay sanay na yan eh. Ang mga born again po, pag na-member ka dyan, ay pinapasalita talaga kahit na sa testimony, kahit na sa yung magkuwang ka, yung anong tawag doon, mag-encourage ka, bibigyan ka ng 3 to 5 minutes. Usually, kami noon, pag pwede na kaming, halimbawa, umaating ka na ng isang buwan, oh, ay, brother, pwede ka bang magsalita dyan? Mag-testimony ka, o yung nga, yung mag-encourage, anong tawag doon? Yung, halimbawa, sa pagbibigay, ako po, parati nila akong nire-request eh, Brother Simon, magkuwan ka nga, ikaw nga magpaliwanag patungkol dito sa pagbibigay. Bago po kasi magbibigay, mayroong isang magpapaliwanag. 3 minutes lang yun. Tapos, oh, ayan na, magbibigay na ng abuloy. O, tapos ipapanalangin mo na rin. Ganun po yan eh. Kaya sanay na sanay po ang mga born again eh. Kasi nagsasalita eh. Lahat po, kahit ano, Yun nga, kahit anong ipaliwanag mo, at usually nga doon sa pagbibigay, doon yung pagbibigay ng handog o yung abuloy, o pinapaliwanag mo ngayon. Hindi po pastor nagpapaliwanag dyan. Kung hindi yung member lang bibigyan ng 3 minutes para magpaliwanag at saka mag-pray 2 minutes. O. Ayan po ano, Proverbs 11:3, the integrity of the upright guides them, but the perversity of the faithless. Ayan po, walang faith yang ganyan eh. Walang faith kasi nga nagnanakaw sila eh, di ba? O, but the perversity of the faithless destroys them. Ayan po. Kaya pinili ko yan. The integrity of the upright guides them. May integridad, hindi ba? Oh. Ayan si Joel Villanueva eh, hindi naman integrated yan eh. Kasi nga noon yan kay PNoy. Oh. Nung test naman pa siya. At palagay ko ito, nanalo ito under kay PNoy ng pagkasenador. Tinatandaan ko po yan eh. Pero nung nanalo na si Duterte, ayan pala, lumipat na sila. Kaya nga walang integridad yan eh. Hindi integrated yan. Kung saan ang pira, kung saan sila makaganansya, doon sila. Hindi integrated yan. O, the integrity of the upright guides them. Yan po ang sinasabi ko. Kaya magkakuan yan eh, yung faithless at saka yung integrity. Magkasama po yan. Oh, at yan lang nga, bukas i-discuss ko, ay kwan eh, kaya nagaganyan, ay hindi ba na yung may babae, hindi ba yung beauty queen ata yun eh, ng Bulacan eh. Oh, <laughs> ay nai-involve siya doon. Oh, halos lahat po yan, ay pati nga ito si Jinggoy eh. Hindi ba? Mayroong kwan eh, mayroong mabas na balita noon eh. Ay, nako. Bukas i-discuss ko yan. Wala nang oras eh. Proverbs 16 verse 18, pride goes before destruction and a haughty spirit before the fall. Ayan po, hinog na hinog na po ito si Joel Villanueva. Para nga ganyan, destruction, para sa destruction. Sobrang pride, hindi ba? Tinatawanan lang yung nakasulat sa konstitusyon na forthright o yung immediately o right away. Hindi nila ini-implement, tinatawanan lang nila. Doon po nagalit ang mga tao. At pati nga ito si Chiz Escudero eh. Oh, bakit ba sila umaani ng ganyan? Bakit sila binabatikos ng mga tao? Kasi nga sa pride nila eh. Akala nila wala nang katapusan.
Oh, tinatawanan lang nila. Oh, ay ito nga si Joel Villanueva, eh, nilalabas pa ang dila eh. Hindi ba? Gawain ba ng matino yan? Hindi ba? Oh, sinusulsulan niya si Imee na magsalita ng kwan, ng point of order, point of order, point of order. Oh. Ay kasi ayaw niyang sabihin eh. Kaya isinusugo niya si Imee Marcos. Ayan po, nahuli ng video. Ng cellphone. Nakunan ng cellphone. Oh. Ayan po ano. Kaya nga kung tatanungin niyo ako kung suspindihin na ito, dapat suspindihin na yan. Opo, para hindi na lumaki. Ay, kung sinuspindi na dapat yan noon o kaya tinanggal noon, adit sana hindi siya nakapagnakaw o kaya matatakot na yung iba. Ganon sa nangyari kay PNoy. Nung binilanggo yung tatlo, si Jinggoy, dahil nga malakas ang ebidensya, malakas po yung kasi yung gumawa ng payroll o yung nag-release ng pera, ay yun ang nag-testify eh. Paano mo <laughs> sasabihin na hindi malakas yun? Ay pero nga, nung dumating na si Duterte, ayan na po. Na, kwan na, yun na, na water down na. Ayan, at hanggang ngayon dito kay Joel Villanueva, oh, ayan na, hindi ba? Bilyon na. Oh, ang nawawala sa flood control. Nagsimula lang siya sa NGO na 10 million. Ayan po eh. Hindi ba? If you can steal a centavo, you can steal a carabao. Ayan po ano. O sige po, kaya dapat ay isuspindi na yan at least. Isuspindi. Kahit na 6 months and then renewable after 6 months. O, i-implement dapat yan ng Senado. Opo, kasi kung hindi nyo i-implement yan, ay yun nga, aabot ng trilyon yan kasi sasabihin, ay wala pala eh. Oo. Di ba? O sige po, at hanggang dito na lang po ano, at sana ay may natutunan tayo at dalangin ko po mga kababayan, mga minamahal, sa ating pakikinig ay makakuha tayo ng wisdom na nanggagaling sa Panginoon. At muli mga kababayan, mga minamahal, isang magandang umaga po sa inyong lahat at salamat po sa inyong pakikinig. Salamat po ng marami. Salamat po.